Paano kung ang iyong ama ay laging nilalamangan ng tusong may-ari ng lupa? At paano kung ikaw bilang anak ay ginamit mo ang talino at diskarte para baguhin ang takbo ng buhay ng inyong pamilya at ng buong baryo? Sa kwentong ito, matutunghayan mo ang laban ng isang matalinong anak na si Elian, na hindi pinili ang dahas, kundi diskarte at katarungan para pabagsakin ang matinding kasakiman na landlord na si Don Hugo. Tapusin ang video para matutunan kung paano bumangon mula sa pang-aapi gamit ang utak, puso, at paninindigan. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Maraming salamat sa suporta mo. Sa isang bayang tinatawag na San Rafael, kilalang kilala si Don Hugo bilang mayamang may-ari ng lupa. Sa likod ng kanyang barong at marangyang bahay, siya'y isang sakim na nagpapahirap sa mga magsasaka. Isang hapon, habang umiinom ng tsaa sa kanyang balkonahe, ipinagyayabang ni Don Hugo sa kanyang katiwala na si Teban kung paanong siya yumayaman habang ang mga magsasaka ay halos walang makain. Dumating si Kamando, isang matandang magsasaka, na may dalang munting pakiusap. Makahiram ng lupa para mataniman ngayong taon. Sagot ni Don Hugo, sige, pero kalahati ng ani ay akin. Tinanggap ni Kamando ang kasunduan. Araw-gabi siyang nagtrabaho sa lupa, nagtanim, nagdilig, nagdasal. Umaasa siyang mabibigyan ng ginhawa ang kanyang pamilya. Dumating ang anihan. Sagana ang palay, ngunit agad itong kinuha ni Don Hugo. Ang pinakamagandang bahagi ay napunta sa kanya, habang si Kamando ay naiwan sa mga sirang butil. Gabi na, nakaupo si Kamando sa tabi ng lamparang bigas, hawak ang maliit na supot ng bigas. Dumating ang kanyang anak na si Elian, bagong uwi mula sa pag-aaral sa Maynila. Tay, bakit po kayo malungkot? Tanong ni Elian. Ganito talaga ang buhay, anak. Wala tayong laban, tugon ng ama. Ngunit si Elian ay may ibang pananaw. Bukas, ako ang kakausap kay Don Hugo. Kinabukasan, nagpunta si Elian sa mansyon ni Don Hugo. Pwede rin po ba akong maglising ng lupa? Sige, tugon ni Don Hugo. Pero akin ang lahat ng tumubo sa ibabaw ng lupa. Ngumiti si Elian. Ayos po. Imbes na palay, nagtanim si Elian ng patatas. Tahimik niyang inalagaan ang mga pananim sa ilalim ng lupa. Pagdating ng anihan, dumating si Don Hugo at Teban. Akin ang nasa ibabaw, sigaw ng Don. Narito po ang mga dahon, sagot ni Elian habang kinukuha ang sako-sakong patatas sa ilalim ng lupa. Halos mapamura si Don Hugo. Niloko mo ako, sigaw niya. Si Teban ay napailing. Don, mukhang mas matalino siya. Bumalik si Elian sa susunod na taon. Don, lease po ulit. Ngumisi si Don Hugo. Ngayon, akin ang ilalim. Sa'yo ang nasa ibabaw. Sige po, sagot ni Elian. Ngayong taon, trigo ang itinanim ni Elian. At nang dumating ang anihan, Akin ang ilalim, sabi ni Don Hugo. Narito po ang mga ugat, sagot ni Elian. Pero ang butil sa taas. Akin po. Muling nalamangan ang tusong Don. Ngayon ay gigil na gigil na si Don Hugo. Sa susunod, akin ang itaas at ibaba. Sa'yo lang ang gitna. Ngumiti si Elian. Sige po. Elian ay nagtanim ng tubo. Pagdating ng anihan, pinuro niya ang dahon at ugat. Ayan po ang sa inyo. Ang gitnang bahagi. Akin. Bitbit niya ang matatamis na tangkay ng tubo. Napatulala si Don Hugo. Hindi ako makapaniwala. Bulong niya habang naupo sa lupa. Lumapit si Elian. Don Hugo, hindi biro ang pagiging magsasaka. Sila ang nagpapakain sa atin. Hindi sila dapat lamangan. Kinabukasan, tinipon ni Don Hugo ang lahat ng magsasaka. Simula ngayon, ibabalik ko ang inyong mga lupa. Babayaran ko kayo ng patas. Unti-unting umunlad ang San Rafael. Ang mga magsasaka ay may dignidad. Si Don Hugo ay naging makatarungang amo. Si Elian ay tinaguriang bayani ng mga magsasaka, hindi lang dahil sa kanyang talino, kundi dahil ginamit niya ito sa tamang paraan. Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang talino ay kayang talunin ang kasakiman. Ang tapang at malasakit ay pwedeng magsimula sa isang tao. Ang tunay na pagbabago ay posible kung may paninindigan para sa tama. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.